Hello! So, nandito yung pang picture ko na ano, iPhone. Ayan. So, ang ganda, di ba? So, makikita niyo doon sa likod, ang gaganda. Ayan, ito naman yung parking lot. So, parking lot. So, pupunta tayo doon kina ate kasi every step dito, every bus stop or car stop, meron pong mga temples po na makikita natin. Every tourist spot, I should say, may mga may mga Buddhist temple po tayo kung saan po sila nagpi-prayer. So, ayan. So, punta tayo doon. So, ayan. Feel free pa na natin na, ano, no? Hello! That is the Dago Mountain. Pupunta ta siguro tayo mamaya doon. So, explore. So, ayan. Enjoy the view! Hindi pwedeng ano guys na. So, ganyan lang. Summer na! So, andun na yung lolo ko. Napasaway na naman ako. So, ayan. Ayan sa likod. Ang ganda. Ayan sila, nagpa-prayer sila guys. So, pero doon tayo, expose natin doon. Kasi ang ganda. Ang ganda ng view doon. Diba? See? It's my first time na mag-video na kasama ako. <laughs>